So yan o, nagkukumpulan agad dahil uhaw na uhaw yan. So panigurado ay yung mga sisiw natin ay talagang makakainom sila ng vitamins na inilagay natin. So ito yung brooder natin noon mga ka-farmers. Yung dalawang kwarto na brooder. Yan, wala nang sahig. Yan. So ang ginawa ko dito mga ka-farmers ay tinanggal ko yung sahig nito. Yung dito. So ito yung mga sahig niya, oh. Yan. So tinanggal natin mga ka-farmers dahil ang gagawin natin dito sa brooder na ito ay papalitan natin yan ng screen na sahig. So ito, bumili na ako nito. Ito ay nasa three hundred pesos per meter ng screen galvanized. So ito ay papalitan natin ng screen yung sahig nila para tatagos yung it, uh, yung dumi nila dito sa lupa. So meron tayong dalawang ganito na brooder. Yung isang brooder natin, tatlo yung kwarto. Ito yung dalawang kwarto. Ito ay gagawin nating screen yung sahig. Yung isa ititira natin. So dahil ang mga sisiw natin kapag lalaki ng mga farmers, nagsisikipan sila dito sa loob ng brooder natin at hindi maganda yung uh, mga sisiw natin na nasa loob. Kapag aabot na sila ng three weeks old hanggang isang buwan dito sa loob ng ganitong brooder na setup, yung hindi screen, yung sarado na loob ay hindi maganda sa mga sisiw natin. So kailangan natin magpalit ng screen nito. So ang kagandahan naman nito ay na-disable naman natin itong ating uh, brooder na mo-modify din natin. So yun ang gagawin natin ngayon. So hindi na tayo, hindi na kailangan baklasin lahat. So yan lang, isang bubong dito at saka yung sahig niya, yun lang ang binaklas natin at ilalagay natin itong screen. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung yung finished product. Alright. So nalatag na natin yung screen mga ka-farmers. Yan, makikita nyo, tapos na nating malatag. So ang gagawin natin ngayon ay nakapako na pala ito, yung screen natin. So yan. So ito ay para sa para durable yung ating gawa at saka tatagal itong ating sahig ng ating screen. So mapapansin nyo dito, naglagay tayo ng kawayan dito. So yung kawayan niyan mga ka-farmers, ang purpose niyan ay para hindi dumikit yung ipot nila dito sa kahoy. So tingnan nyo ito mga ka-farmers, kung yan, hahayaan natin ng ganyan yung itsura niyan mga ka-farmers, yung mga ipot ng manok ay ma-stuck dito. So dyan matitipon yung kanilang ipot. At katagalan yan mga ka-farmers ay uh, maging mababasa itong part na ito. So yung ating screen, yung galvanized screen natin sa tatagal ng panahon ay mag meron niyang uh, yung taya o yung rust. So kapag nangyari yun mga ka-farmers ay mapuputol ito. So yun yung dahilan kung bakit ako naglagay nito, para tatagal yung ating uh, tatagal yung ating screen. So ang purpose nito ay para tatabunan niya na hindi uh, mapupunta dito sa kahoy yung mga ipot nila at ma- ma-stuck dito yung mga ipot nila. So kapag merong ipot nila o dumi dito yung mga sisiw natin, ay mas-slide naman dito. So ito, makinis naman itong ating kawayan. So mas-slide dito yung kanilang ipot at pupunta dun sa ilalim. So hindi ma-stuck dito sa taas o dito sa kahoy na magdudulot ng masisira yung ating screen agad. So yun yung isa sa mga uh, na-observe ko sa aking mga nagawa na screen o yung sahig na brooder natin. So meron akong isang brooder doon na hindi ko nilagyan ng kawayan dito, yung takip dito sa kanyang kahoy. So yun, uh, ngayon sira na. Kumpara nung uh, isang brooder ko na nilagyan ko nito ay napakatibay pa yung screen niya. So walang sira. So yun ang purpose natin yan. So lalagyan natin ito dyan, lahat ng pwedeng uh, mapasukan ng kanilang dumi. So tatakpan muna natin. Alright, sana nakuha nyo at meron kayong napulot na aral dito. Alright. So ito na mga ka-farmers, tapos na nating maayos itong sahig ng ating brooder. So nabalik na natin yung kanyang divider. Ito, ayos na rin ito. Nalagyan na natin ng kawayan. At yung dito na lang sa gilid ang ibabalik natin. So mabilis lang naman yon at mamaya pwede na natin itong magamit. So yan o, tibay na yan. Tatagal na ito ng mga ilang taon. At hindi na masusuffocate yung mga sisiyo natin dito. Alright. Ito mga ka-farmers, magtitimpla tayo ng vitamins ngayon sa ating mga alagang sisiyo. So alas siyete na ng gabi at kanina hindi ko pa pinapainom ng tubig yung mga sisiyo natin. Para ito, lalagyan natin muna ng vitamins. So ang gagamitin nating vitamins ngayon ay itong King's Vita Plus na vitamins. So kumpleto na ito mga ka-farmers. Merong uh, multivitamins, mineral, amino acid at meron din itong probiotics. So ito yung ititimpla natin ngayon dito sa kanilang tubig inumin para yung ating mga sisiyo ay palaging masigla at healthy yung pangangatawan nila. Alright?
So tutunawin lang ito natin ng mabuti mga ka-farmers para yung uh, powder ay ma-dissolve agad dito sa tubig para siguradong mainom ng ating mga manok. So pagkatapos nito ay pwede na natin ipainom sa kanila. Let's go! So ito rin yung ating brooder, hindi pa natapos ngayon at gabi na. Yan, makikita nyo madilim na yung paligid. So bukas na natin yan tatapusin para malagyan natin ng sisiw. At ito, yung mga sisiw natin, yan yung mga lalaki na manok natin. Yan sila. Dito naman ay yung mga babae natin. So ito yung wala pang inom ng tubig. Yan. So walang inom pa yung uh, sisiw natin. Yan sila oh. So ngayon ay uhaw na uhaw na ito. Kaya paglalagay, paglagay natin ng tubig ngayon ay talagang magsisikipan sila sa pag-inom. Alright? So ito na yung uh, tubig na may halong King's Vita Plus Vitamins. Ito yung ibibigay natin sa kanila. So yan oh, nagkukumpulan agad sila. So yan oh. Madaling maubos yan dahil uhaw na uhaw yung mga sisiw natin. Alright, dito naman sa kabila, magpapainom pa tayo. So yan oh, nagkukumpulan agad dahil uhaw na uhaw yan. So panigurado ay yung mga sisiw natin ay talagang makakainom sila ng vitamins na inilagay natin. Alright.